Bakit tinawag na isang cheat code itong si Victor Wembanyama? Kumbaga, kung sa NBA 2K, naka-max attribute. Si Wemby ay kombinasyon daw ni Yao Ming sa height, Durant sa shooting, Kyrie sa ball handling at Chris Paul sa IQ. Lahat ipinakita ito ni Wemby ngayong 2025 NBA preseason at scary daw ito. Tinawag na isang cheat code si Victor Wembanyama dahil sa kanyang kahangahangang kombinasyon ng taas, abilidad, at kasanayan na parang imposible sa tunay na buhay. Sa taas niyang 7 foot 4 inches na may wingspan na halos 8 feet, nakakagalaw siya na parang isang guard, mabilis, maliksi, at may kakayahang mag-dribble, gumawa ng sarili niyang tira, at pumoste sa loob ng paint. Para siyang isang nilalang mula sa video game na nilagyan ng lahat ng best stats, kaya't binansagan siya ng mga fans at analysts na cheat code. Sa mga laro ng 2025 NBA preseason, lalo lang niyang pinatunayan kung bakit karapat-dapat siya sa bansag na ito. Sa bawat laro, kitang-kita ang impluwensya ni Wembanyama sa magkabilang dulo ng court. Sa opensa, kaya niyang umatake mula sa labas at loob, habang sa depensa naman, isa siyang pader. Nung ilang laro sa preseason, nagpakitang gilas siya sa pagbablock ng tira ng mga kalaban na parang ang dali-dali lang, kahit na minsan ay late siyang dumipensa. Tila may teleportation ang kanyang galaw, nakakarating agad sa spot na kailangan niya. Sa kanyang tangkad at haba, wala nang ligtas na tira para sa kalaban, mapa 3-point man o layup. Isa rin sa mga nakakabilib kay Wemby ay ang kanyang basketball IQ. Hindi lang siya basta matangkad na player, marunong siyang magbasa ng laro. Alam niya kung kailan puposte, kailan mag-pop out para sa isang open jumper, at kung kailan ipapasa ang bola. Hindi siya selfish sa opensa, at kahit baguhan pa lang sa NBA, parang veterano na kung maglaro. Sa mga highlights ng preseason, kitang-kita na may control siya sa tempo ng laro kahit na surrounded siya ng mas matatanda at mas experienced na mga player. Ang physical na presensya ni Wembanyama ay nagbibigay ng mismatched nightmare sa halos lahat ng team. Paano mo babantayan ang isang 7 foot 4 inches na kayang tumira ng tres, umatake sa closeout, at magdala ng bola sa fast break? Kahit pa ilagay mo ang pinakamagaling mong defender, tila kulang pa rin. Sa preseason pa lang, may mga eksenang parang hindi totoo ang ginagawa niya, tulad ng isang 1-foot fadeaway jumper mula sa corner, o yung fast break dunk niya na walang kahirap-hirap kahit may dalawang defender. Hindi rin matatawaran ang impact niya sa kultura ng San Antonio Spurs. Mula noong dumating siya, parang nagkaroon ulit ng bagong buhay ang koponan. Nagbalik ang excitement ng fans, at maging si Coach Gregg Popovich ay muling na-inspire na magturo sa bagong henerasyon. Sa tulong ng isang cheat code na tulad ni Wemby, may bagong direksyon at pag-asa ang franchise. Lalo na ngayong 2025, maraming nagsasabi na baka hindi lang playoffs ang marating ng Spurs, baka maging contender na talaga sila. Sa kabuuan, hindi biro ang hype kay Victor Wembanyama at mas lalo pang naging makatotohanan ito sa ipinakita niya ngayong preseason. Parang hindi pantay ang laban kapag siya ay nasa loob ng court. Kaya naman, kung iisipin mong video game ang NBA, si Wemby ang karakter na laging pinipili ng lahat dahil overpowered. At sa tunay na mundo, mukhang siya nga ang cheat code na binigay ng basketball god sa San Antonio.